Iuwi natin ito.
Anya kadi ti paborito na merienda, kailian? Dito sa Abra, mayaman ang probinsya namin sa kultura at tradisyon na kinabibilangan ng mga lokal na pagkain at mga kakanin.
Pakubbo daw ang tawag dito.
Dito sa Bangued, ang cascaron ay isang tradisyonal na kakanin na karaniwang inihahanda sa mga espesyal na okasyon tulad ng pista at Pasko. Paano nga ba ginagawa ito? In celebration with Dapil Festival, ating alamin ang paraan ng paggawa ng Muscovado at Cascaron ng mga taga-Agtangao Bangued sa ating bagong Taga-Cordillera episode.
Kaya nandito tayo sa Bangued Public Market. Maghahanap ng kakanin. Tsaka Cascaron.
Dito sa Bangued, ang Cascaron ay isang matamis na delicacy na gawa sa malagkit na bigas, katas ng tubo at niyog. Iba pa rin talaga ang lasa ng mas presko at bagong gawa na Cascaron. Kaya mas mabuti, puntahan na lang natin yung mga authentic producers ng Cascaron dito sa Bangued.
Alright.
Kilala ang Barangay Agtangao dito sa Bangued na mayaman sa mga taniman ng tubo. At isa ito sa mga lugar ng Abra na aktibong gumagawa ng mga sugarcane products. Dito na tayo nagtungo kina Manong Marlon Cortez upang saksihan ang kanilang produksyon ng Muscovado at Cascaron.
Okay, so dito tayo sa Barangay Agtangao. Ito yung mga sugar cane nila. Sugar cane juice na extract na nila using that machine. Tignan. Press na. Na-extract na nila yung sugar cane.
After ma-extract ang sugarcane juices, ito ay pinapakuluan ng matagal hanggang sa lumapot ang katas at nagsisimula ng maging malagkit. After makuha yung gusto nilang consistent and texture, hinahango ito at pinapalamig nila ng konti para mag-solidify.
Hindi Kaslaken candy yung texture.
Pag nagsimula ng tumigas, dinudurog ito hanggang sa nais na pino at done! Tapos na ang ating muscovado.
Ta, narigat mamagaan daytoy kastoy.
The same din ang proseso ng paggawa ng cascaron. Hinahaluan lang ng tubig ang harina at binubuo ito sa maliliit na bilog na bola. Nilalagyan ng nyog at pinipiga para maiwasan ang mamuong hangin sa loob ng mga cascaron.
Pa-flatten out niya ngayon. Flat out. Lagyan natin ng konting nyog. Then, cover. Cover lang and squeeze para lumabas daw yung pocketed air sa loob. Ayan. Ayan na siya. Pangkaskaron na.
Pagkatapos nating lagyan ng nyog ang ating mga cascaron, we let them rest for a few minutes at handa na itong ihalo sa kumukulong katas ng tubo. Ito ang nagbibigay ng kanyang malagkit at matamis na texture, which is an authentic feature ng cascaron.
So kaya nano tumpawan man. <laughs> Iuwi natin to.
Higit pa sa nyog at katas ng tubo, ang cascaron ay siksik sa mahigit isang henerasyon ng kultura, tradisyon at pagkakakilanlan.